Hi, good morning. Welcome to my channel, BigtimeWorldTV. Andito ko guys sa extension ng Sandawa Park. Kanina sa second channel ko, doon ako nag-vlog sa kabila. Nag-walkathon ako. At dito, magdadaan lang ako. Straight lang din ako pabalik. Diretso sa Ecoland Bus Terminal. At update ko lang kayo. Ang ganda ng ano guys, okay, dito ako nag-vlog. Dito sa aking channel na to. Kasi oh, ito nyo, oh. Bango. Pangalis din ng stress yan eh. Diba? Hindi lang ang Rubik's Cube na laro eh, pwedeng gawin para maalis ang stress. Pati dito bulaklak na to, oh. Maganda rin na maalis ang stress. O, di ba? Pero pa rin doon, oh. Dami, oh. Di ba? Ang ganda. Oh. So, madami na mga bulaklak dito, yun, oh. So, mag-shortcut lang ako dito guys, papuntang bus terminal ng Ecoland para lang malaman ko kung marami bang mga pasahero. Update ko lang kayo guys. Hindi na siguro ako papasok sa loob ng terminal. Wala akong dalang ano, face mask eh. Alam mo naman ang mga senior eh. Kailangan may face mask pag pumasok sa mga mataong lugar ba. So ito, ako'y magpapatuloy sa paglalakad dito papunta sa bus terminal ng Ecoland. Shortcut ko lang eh guys, ah. May dadaanan doon. May dadaanan. Medyo maputik lang konti. Okay, bira lang dito may dumadaang sasakyan eh. Diyan sa lugar na yan. Dito mayroon. Ang ganda ng kalsada. So dito ako dadaan guys. Oh. Ayan. Ang ganda ng daanan, di ba? May shade. Wala pa ganong mga bus. Ito may parating. Yun. Ayan, may bababa. Medyo maraming pasahero guys. Oh. Papunta yung ano, bus terminal ng Ecoland. Dito tayo papasok. So dito tayo lalabas papuntang Candelaria Park. So dyan ako pupunta guys sa kabila. Yan o. Candelaria Park. Dito tayo punta guys. Ito yung Candelaria Park. Maaga yung nagwawalis ah. Yan. Dito na tayo tatambay guys. Kakwentuhan na tayo dito. Ito yung park guys na may small bamboo. Ganyan kalaki din yung bamboo sa amin eh. So, standby lang tayo dito. Kwentuhan lang tayo guys. Ito yung bamboo, small bamboo guys sa likod ko. Ganyan yung sa amin sa Manila eh.
Naalala ko lang. <laughs> Hindi na ako nakababang Manila eh. Magtatatlong taon na ako rito sa Mindanao eh. So yun guys, dito pa rin ako sa Mindanao guys. At naghanap buhay pa rin. At kita naman ang inyong lingkod. Mag 65 na to ngayong ilang buwan na lang guys. At marami nagtatanong sa akin. <laughs> Do I look 65? <laughs> Kaya na yung sasakay ko sa jeep, titingin muna yung driver sa akin. Sabi ko, bayad, senior. <laughs> Kaya nag-face mask ako. Kasi nga marami nakakilala sa akin dito eh. Gusto kong makakolab ulit si Sir Chito. Sir Chito. So subaybayan nyo guys. Chito Samontina, Bisdak 12, yan yung mga programa niya bago. Yung Chito Samontina, yun siya ang tinaguriang the best Visayan vlogger or influencer sa mga kabisayaan. At talaga namang ang dami siyang fans, dami siyang subscribers. Isa na ako doon. Saka isa rin ako na na-interview niya doon sa kanyang Chitchat Ato ni. Manood kayo guys. Kaso lang Bisaya na ano yun eh. Nagtagalog naman ako doon, pero kadalasan doon Bisaya kasi nga Bisayan show. So manood kayo guys. Chitchat Ato ni by Chito Samontina. Dala, suportahan natin guys ang ating kabayang mga vlogger, mga Bisayan vlogger. Kasi isa na akong Bisaya. Nag-conduct rin ako sa isang channel ko ng Bisaya dialect, but <laughs> wala nanood. <laughs> Dili sa masugot, magbisaya ko kasi magtagalog talaga ako kasi nga siyempre galing ako sa Katagalugan. Ang aking main channel ay Tagalog kasi nga marami akong mga fans na mga taga Manila at siyempre mga sa abroad din. So kailangan Tagalog para maintindihan ng buong Pilipinas at ng buong mundo. Minsan-minsan mag-English din tayo kasi nga marami din tayong fans taga Middle East, India, Pakistan, mostly US meron, Canada, Australia, at saka Nepal. Yeah, dami kong mga fans doon, makasama ko sa trabaho. Sri Lanka, saka Bangladesh, kasama ko sa Saudi, may mga kasama na ko doon eh. So yun guys, recap ko lang. Marami kasi nagtanong saan ako dati nagtatrabaho sa Middle East. Nagtrabaho ako dati guys sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Nag-start ako doon 1998 up to 2021. At ang hirap ng aming trabaho doon dahil nga very strict. Twice a month lang kami makababa ng city. Nasa gitna kami ng disyerto kasi American company kami. Nag-work kami doon. At ang mga batas doon ay batas ng Saudi at saka Amerika ang sinusunod namin. So mahigpit. Bawal doon mag shirt sleeve o magsuot ng damit na kami dentro. Pwede sa kwarto, pero paglabas di pwede. Naka-long pants ka, bawal mag-shirt na kita tuhod. Bawal umihi sa pader, bawal magpunta kung saan saang mga lugar na wala kang kasama. Kailangan ano kayo, group. Lalo sa babae. Kailangan grupo kayo at saka yung service nyo ay certified na talagang may pangalan ng kumpanya sa gilid.
Di pwede makipagkwentuhan ang lalaki sa babae doon. Sa panahon ko ha, 1998. Yung aming driver at saka yung aming nurse na nagpunta ng bayan, nagkwentuhan sila. Hinuli sila. Hindi mahanap-hanap ng aming manager eh. <laughs> Kasi sa dami ng mga police station doon eh. Hirap. At saka medyo alangan yung mga Arabo makipag-usap sa Amerikano. Amerikano ang aming manager. So hinanap niya isa-isa mga station hanggang nakita niya doon. So ang hirap doon sa Saudi Arabia nung kapanahonan ko guys, sinahigpit talaga doon. Kahit asawa mo na hindi kayo documented, hindi kayo pwede magkwentuhan. Pag documented kayo, okay lang. Kapatid, ganyan. So doon, ang mga hotel, di pwede mag-check-in doon pag di ako mag-asawa. So doon, ang mga hotel, di katulad sa atin na open. Doon di pwede hanapan agad ang ikama na nakalagay doon yung picture mo, lalaki, doon sa picture ng babae na katunayan na kayo legal. Na nagtatrabaho doon o mag-asawa, ganun. Pwede yung basta lang mag-check-in doon. Ah, di pwede, huli kayo, kulong. Ganun doon guys. So napakahigpit sa Saudi Arabia. So nung kapanahonan ko, talagang kailangan sumunod doon sa batas. Kung yung iba, di nakasunod, uwi agad. Resign o kaya mag-file ng emergency, uwi na. Kasi mahigpit talaga doon. May curfew. 10 o'clock, kailangan hindi ka nalalabas sa kwarto. Saka may mag-check sa kwarto mo. Kung dalawa lang ka sa kwarto, di pwedeng maging tatlo kayo, apat. Bawal makipag, ano ba tawag doon? Yung makikitulog ka sa kapwa kwarto. O kaya may bisita ka, doon mo pinatulog. Bawal. Kasi pag nahuli ka, eh, questionable ka. Ganun kahigpit sa American company nung kapanahonan ko. So, sa liit ng aming sweldo doon, nagsa-sideline ako guys. Ang trabaho ko pala doon guys, nung unang punta ko doon ay firefighter o fireman. Tinitraining ka naman doon. So first to fight kami. Pag may mga sunog, mga alarma na minsan may nagiinit ng tubig o kaya lumiliyab yung kusina, pupunta namin agad yun. Kasi ba, ang pinaka main job talaga namin. Pagkasunog na talagang malaki, tatawag kami ng city fireman. Hindi na namin kaya yun. Hindi na kaya ng aming mga fire extinguisher, mga breathing apparatus, saka mga maliliit na hose. Mga ganito lang kalaki ang hose nun eh. Na, ano, sa mga poste nung ano, nakalagay, mga fire hydrant. So pag malaking sunog na, tawag kami ng city fireman. So na-promote ako doon guys bago ako umuwi ng fireman operator. Doon na ako sa taga-tanggap na lang ako ng tawag para din call center. Taga-access. Kung may gustong tumawag sa labas, bibigyan mo ng access. Pag may tumawag, tatanungin mo lang kung sino gusto niyong kausapin, transfer mo. Walang direct line doon eh. Dahil yung tagalabas, pwedeng tumawag sa loob kasi nga very strict. Kasi nga ano yun, American company. Pag tumawag naman yung mga residenteng Amerikano palabas, di sila pwedeng mag-direct tawag sa labas. Dadaan sa amin sa fireman telephone operator tawag sa amin eh. So, ang ano lang nila, concern, ano lang, tatawag sa amin. "Hello, Mr. Operator, can you give me access?" Kunwari, ano, Kingdom of Saudi Arabia Hospital or King Fahd Hospital. What, could you please give me an access? Ganun yung mga Amerikano dun eh. Yes, sir, absolutely. I'm more than happy to assist you today. Yeah, may I know the name of the department? Kasi kailangan alamin mo kung ano dapat. Di ka basta-basta mag-transfer ka ng transfer. <laughs> Alam mo lang, sa King Fahd lang, di pwede. Kailangan alamin mo para may transfer mo din doon sa kanilang telephone operator kung saang department siya pwede i-transfer. Mga ganun ba? Parang ano din, call center. Pero saglit lang doon. 2, 3 minutes, wala pang isang minuto. Kasi bigyan mo na naman ng access. Pag tinamad ka nga, transfer mo na agad. Huwag mo nang tanongin kasi minsan yung Amerikano, gagalit yun eh. Why you have too much asking? Gaganon yun eh. Just give me an access. I'm authorized. I'm American. We are residents here. Gaganon. Kasi ang aming compound, ano yun, pinaupahan yun ng mayamang Arabo. Arabo ang may-ari nun. Tapos ang nagmamanage, American company. Yun ang kaya kami nandoon. Hinired kami sa Pilipinas para kami ang manpower nga, ika nga. Lahat ng hinired sa Pilipinas, mga electrician, postman, mail postman, yung nagde-deliver ng mga mailman, nagde-deliver ng sulat, sulat pa nung araw, wala pang text, wala pang mobile nung araw eh. Merong ano doon, nagde-deliver sa araw, Pilipino, sa aming kampo. Mga cleaner doon dati, ano, Bangladesh. Eh, nagreklamo yung Amerikano, maraming complaint. So nag-hire ang aming manager ng Pilipina, cleaner, saka yung mga basta sa office, babae ang gusto nila, ayaw nilang lalaki kasi doon nga, hindi nga pwede doon ang babae sa office, lalaki lang. Eh, nag-ano sila, reklamo. Pumayag naman yung may-ari ng compound na ganun. <clears throat> Kaya ang batas doon, batas ng Saudi, halo at saka yung batas ng Amerika. So ang mga babae doon sa office, sa mga cleaner, mga babae, hiwalay ang kanilang villa, hiwalay ang kanilang tirahan, di pwede magsama ang villa ng lalaki at babae. Hiwalay sila, kabilang gate kami. Sa gate 1 ng aming, gate 1 ang sa babae, kami sa gate 2. So, ganon. So, yung iba, hindi makatiis sa sobrang ano, higpit nga. Kasi nga, pag tumatawag kami, doon pa kami tumatawag sa ano eh, yung public telephone sa gitna ng disyerto. Magdadala kami ng maraming barya. Napakalungkot doon guys, napakahirap tumawag doon. Merong libreng call sa aming office once a week or twice a month, mga ganun. Twice a month, may meron kaming calls every Thursday, madaling araw. Bali ano na rin yun, Biyernes na rin na madaling araw. So pila-pila, magpa-schedule ka doon kung gusto mong karoon ng libreng tawag. Eh sa dami namin, sa aming malalaki lang, mahigit 100 kami, sa mga babae pa. May mga ibang lahi pa. O siyempre, makikipila rin yun. Libreng tawag eh. So di na kami makikihalo doon. Doon lang kami sa public, mas maganda sa public eh. Kasi madaling araw malamig, mag-jacket ka lang, tapos mag-bonnet. Ganun, minsan magbabike ka na. Dami kami, hindi lang kami nag-iisa. Safety naman doon kasi maraming mga ano nga doon, patrol, mga Arabo. Ano yun, ang nagbabantay sa aming Compound ay mga Royal Saudi Air Force. Sila yung nag-iikot. Hindi Armalite yun, may mga machine gun ang kanilang service. Iikot yun. Pag lumabas ka na inappropriate ang iyong suot, sitahin ka, pabalikin ka sa loob. Di pwede, lalo sa babae. Mag-abaya ka, kahit Amerikana ka, abaya ka. <laughs> Bawal doon ang walang abaya. So, ang batas ng Saudi, sinusunod ng Amerika. Saka ang batas ng Amerikano, sinusunod din namin. So, pag pumasok ka doon, may ang batas doon, nakalagay doon, you are entering United States of America's territory. Kasi nga, mga batas doon, batas ng Amerika. So, pwede inom. Every Thursday, may ano doon eh, ng gabi. At saka Biyernes, may mga party-party. Pag meron kang sponsor, kasama, pwede kang pumunta doon, sumali sa kanila. Kaya kahiya naman, dahil mga Amerikano ang mga kasama doon. Yung iba, mga dumidikit sa mga Amerikano, mga kano. Lalo na pag mahilig ka sa basketball, nalaman ng kano, magaling kang lumaro, tawagan ka, "Hi John, please come to my house. I would like you to play with my son." Sa basketball court, di kami basta, kami may, ang amo namin ang may-ari ng compound, di kami basta-basta maglaro sa basketballan nila. <laughs> Kaya kailangan doon may sponsor kang Amerikano. O not unless manghingi ka ng request doon sa mismong amo namin talaga. Aming manager, saka yung amo, may-ari mismo ng compound. Pero matagal mag-approve dahil nga ang pinaka-priority doon sa mga residenteng Amerikano. So pag may sponsor ka, no question asked, kasi araw-araw ka nandun. So pag may sumita sa'yo, alam naman kilala ka ng kano, yun. Yun ang ginagawa namin. Pag may sponsor ka, maganda. Lalo na ako, magturo ko ng martial art doon. Ay, napaka tayuan yung mga Amerikano. Nung mag-perform kami ng kakwarto ko, si Freddy ang kakwarto ko doon. Hi, Freddy. Kung naalala mo pa ako, kakwarto mo, si John Cadena. Hindi pa ako ano nung guys. Hindi pa ako balik Islam. Hindi pa ako na-convert ng Muslim noon. So, ang pangalan ko doon ay John pa rin. John Cadena. Ayan si John. Paturo lang ako ng karate. Ganun, mga ganon. Mga taga-ibang kampo. Iba wala magpapasok sa loob. Sabi ko, puntahan ko lang kayo sa iyong kampo. Kaya pinupuntahan ko sila every weekend sa mga kampo nila. Pag mayroon silang mga 6, 8, 10, okay na yon. Medyo bawi na ako doon. Kahit mag-taxi ako. Sinisingil ko lang sila. Nung araw, ang singil ko lang doon, ano eh, 50 riyals. Ako pinakababa magsingil doon, nung magturo ko ng martial arts. Sa iba kasi, ang mataas. Nung kapanahonan ko, ang taekwondo, napaka, ano sila, taas sumingil. Kasi nga, talaga may gym sila. Aikido, kaya matataas sila. Ako lang pinakababa sa lahat na nagtuturo doon mga sikaran. Dalawa pa tinuturo ko, Arnis saka sikaran. So yung akin, para lang ako makilala doon, kaya binabaan ko yung akin. <laughs> Marami nga nagreklamo, instructor doon, masyado na mababa yung 50 riyals. Minsan kaya, di na ako tumatanggap ng bayad, basta bilhan lang nila ako ng isang paketeng sabon o kaya kape. Ang kape kasi doon kaya ang lalaki, ganyan ka, yung pinakamalaki. O di uso doon yung stick coffee, wala pa noon.
Malalaki. At saka yung kwan, mga Jergens, mga lotion, may kalalaki. Puro malalaking size, toothpaste, malalaki. Iniipon ko yun. Imbis na pera sinisingil ko, yun na lang. Kung magbigay na lang kayo ng ano dito. Isang pakete, ang isang pakete nun, ano eh, anim-anim eh. Sabon is anim eh. So, pag binigyan nila ako doon, iniipon ko, nilalagay ko doon sa aking karton. Yung karton ko, minsan napupuno ko yun within 6 months or 1 year. Tagal. Kasi nga, sa liit ng sweldo namin, pag bumili kami, pag sweldo, pa isa-isa lang, dalawa, ganyan. Hindi pwedeng bumili ng bultuhan. Kaya pag nagpadala kami, sea cargo. So, ganun guys, at ang nag-ano na kami, nag-sideline ako doon. Marami akong sideline doon guys, dahil nga sa liit ng sweldo. Minsan, sumasama ako doon, kasama ko na mag-arrange ng mga bato-bato doon mismo sa kwan, residente ng mga Amerikano na may mga asawang Pilipina, ng mga nurse, mga ganyan. So, yun ang sideline ko guys, mag-arrange ng mga bato-bato, maglinis ng mga halaman nila. Pero yung mga trusted na mga Pilipino na ano na nila, yung napagkatiwalaan na, pwede na pumasok sa loob. Sa nagsa-sideline sila doon maglinis ng bahay, lalaki ng pila doon. Kakanda. Kubita pa lang, pwede ka naman humiga doon, pwede mo na tulugan, sa laki. So, ganun ang trabaho namin guys. Kasi sa liit nga ang sweldo namin, I'm not mentioning how much. Kasi nga ang panahon na noon, talagang hirap. Walang mobile guys. Internet, pupunta pa kaming bayan, makiki-internet, makiki-long distance. <laughs> May mga doon, may mga illegal doon na hawak ng mga Indiano. Illegal connection na tinatawag, na Indian connection na tinatawag. Bayad ka lang ng 30 riyals, ay makakontak ka na sa pamilya mo. Mga 40 minutes, 30 to 40 minutes. Hirap doon guys. Hirap ng walang mobile talaga. So, ganun ang ginawa ko. Nag-sideline ako ng martial art. <laughs> Di, pag walang turo, sideline ako, linis kotse. May merkado doon, lalaki ng mga kotse na doon, mga Suburban, mga Chevrolet, malalaki. So bibigyan ka lahat, sabon, pamunas lahat, pati yung pang-wax. Libre lahat, pati tubig. So yung ano na lang, yung labor na lang ang binabayaran sa'yo doon. Kasi libre na, di ka lang bibili. So ang ganun ginagawa ko guys, try ko doon, napakahirap maglinis ang kotse ng merkado kasi ang laki. Saka kailangan mag-iingat ka, dahil baka magasgasan mo eh. So ganun ang nangyari nga doon at ang aking buhay nga doon ay medyo masalimuot dahil nga napakahigpit. Tapos nagkataon lang nandun yung uncle ko, isang telecom engineer sa Saudi Telephone Company. Pinupuntahan ko siya every day off ko, every Friday. May bisita ako doon sa kanya. At tuwang-tuwa naman yung uncle ko dahil nga pag wala akong pasok, pumunta ako sa kanya. Ang ginagawa ko, nagpa-plansa ako ng mga damit. Sabi ng uncle ko, sige, plansahin mo yung pantalon ko at damit, 1 riyal lang <laughs> isang piraso. Pati short, 1 riyal doon. Nagtiyagaan ko kaya yun. Binabayaran man ako ng uncle ko. Para lang ako kumita. Padala ko sa pamilya ko. Tapos, nag-file ako ng bakasyon, akala ng kumpanya, hindi na ako babalik. Kasi alam nila na ako'y nag-apply sa United Arab Emirates. So, hindi ako pinayagan.
So, diretso ang ano ko doon, contract. 3 years, walang uwi-uwi. Kaya nagkaroon ako ng homesick. <laughs> Kasi ang kontrata namin doon, sa 3 years contract, kailangan magbakasyon ka ng pagdating ng 1.5 year. Hindi ako pinabakasyon. Kasi alam lang din ako babalik. Hindi na talaga ako babalik. Ang higpit, hirap. Tapos ang aming punta ng city, twice a month lang. Minsan once a month lang eh. O, pang-araw na ng sweldo. Monthly sweldo nun eh, hindi 15, hindi katulad sa atin na 15 days katapusan. Once a month lang. So once a month lang ako nababa para makatipid. So, gano'n ang ginawa ko. Eh, hindi ako pinayagan. Kaya nag-resign ako doon para maging legal. Kasi in case gusto kong bumalik, makakabalik ako walang ban. So, gano'n, para maging malinis ang aking record, nag-resign talaga ako. Nag-render ako ng 1 month para maging legal. Yun, pag uwi ko, uwi man akong Leyte, enjoy-enjoy sa buhay. <laughs> Kasi grabe ang homesick guys sa ano, sa Saudi nung araw. Grabe. Sulat lang inasahan namin doon na sumaya ang <laughs> bawat isa sa amin. <laughs> Ako walang sulat. Di alam ng pamilya ko yung address na yun. <laughs> Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Hirap hanapin ng mga ano doon. <laughs> Mga nagbibigay ng mga sulat. Pagdating sa kampo na yun, wala problema dahil mayroon kaming ano, postman eh. Mailman, ika nga. Giikot yun sa kampo. Sabi sa akin eh, "Kuya John, wala kang sulat ah. <laughs> Magtatatlong buwan na. Yung mga kasama natin, ano, nakatatlong sulat na." Sa asar ko, sumulat ako para sarili ko. Akala nila galing talaga sa <laughs> iba. Ako lang yung sumulat. <laughs> Back to middle nga. Wala namang address yung, kumbaga sa ano, wrong address. So, back to sender. Diba may kanta yun? Back to sender. Diba may ganun kanta? Yun, tuwang-tuwa ako. Ginaganon-ganon ko rin. Oh. Kinapalan ko rin yung sobre ko para sabihin talagang may sulat. <laughs> Tumatawa nga yung uncle ko pag kinikwento ko sa kanya. Ang ka pa sinulo ko mo sarili mo. Hindi, para lang di ako kantsawan eh. Mahirap kaya magkantsawan. Minsan maasar ka eh. Mapapaaway ka nun guys pagka nagbiruan kayo doon, hindi mo kaya. Mapaaway ka doon. Tsaka talaga ang away doon guys, suntukan talaga. Minsan saksakan ng tinidor eh. Matatama ang tao doon eh, sa sobrang homesick, inis, init pa ang panahon, napakainit sa Saudi Arabia. Sa lahat ng napuntahan kong sa Middle East, ang Saudi, ang Riyadh, ang pinakamainit. Grabeng init. So, ganun nga ang nangyari. Di ka pwede magbiro-biro doon. Dami na kaming mga kasama na nasiraan ng bait. Yung bang nagkaroon ng pisika, di ba? Tawag dito? Mental illness. Pinapauwi ng aming manager na Amerikano. Kasi di ka fit to work yun eh. Pag gano'n, mga mental na. Mga nanghuli ng langaw. Tinutusok yung picture ng asawa niyang ng karayom. Pag di ba? Tinutusok yung mata ng asawa niya. Para mga kasama namin doon, sasabihin pa rin, ganda ng misis mo ha. Baka may iba na yan sa atin. Ay, ma-high blood ka. Siyempre, magagalit ka ngayon. Hindi na sumusulat. O, di ba? Maasar ka ngayon. Ano ba? Yung dali kang Mapuno at saka ma-absorb mo yung ano, homesick ka na, namimiss pa ba yung asawa at pamilya mo, gaganuhin ka pa ng kasama mo. O, asaran doon guys. Pag hindi ka sanay sa asaran, nako, makakapatay ka ron. May naghabulan na nga Bluetooth doon eh, sa aming kumpanya eh. Kasi nga, asaran nga ron, kailangan tanggap mo talaga kung ano yung mga asar-asar nila. Kailangan, kaya ako, para malibang ako, sali ako sa grupo ng martial art, saka sa fellowship. Ang madalas kong napasukan doon yung sa born again. Kasi nga, ang ano ko, religion, believer ako. Wala akong pinipiling religion kung ano man, pinasok ko yan. Lahat ng halos na mayroon doon nag-iimbita sa akin, pinasok ko. So, palibhasa yung uncle ko ay in charge sa choir kasi magaling yung kumanta at magpiano. Sinama ko sa kanilang grupo. Yung JCAM, Jesus Christ of Ambassador Ministry. Daming member yun. Kaya pinagbawal sa Saudi nung araw yung mga grupo-grupo ng religion, pero nakapag ano pa rin, gawa pa rin ng paraan. Yung dala-dalawa lang pagpasok mo sa isang bila. Sa bila yun eh. May mga service din. Hindi ako tumagal doon dahil nagkaroon kami ng debate ng aking <laughs> uncle mismo. Hanggang hindi na ako sinundo. Nagulat nga yung kakwarto ko. Sabi niya, pare, ba't hindi ka na sinusundo ng uncle mo? Sabi niya, ako na lang susunduin niya, hindi ka na isisinama. Sabi ko, alam niya yun kung bakit. Eh, na mayroon lang ako siyang tinanong tungkol sa samahan ng ano nga, yung born again, eh, hindi niya nagustuhan, kaya hindi na ako sinama. Kaya yun. Kaya nung umalis ako doon, pumunta ako sa ibang group ng mga fellowship. Hanggang sa di ko talaga nakita ang hinahanap ko. Meron nag-alok sa akin nga sa Islam, gusto ko nang sumali. Pati sundo, pati pagkain, libre. Tapos mag-schooling ka lang doon. Ang layo kasi kami. Sabi ko, di ko magampanan to sir, eh, brother. Saka higpit ang aming company. May curfew pa kami. Okay sana kung di mahigpit. So hindi ako nakapatuloy. Pero kung nagkataon ako nasa city ako, doon sa Saudi Arabia ako nakabalik Islam. Kaya nung pumunta ako ng United Arab Emirates, doon ko na tinuloy ang talagang pag akap sa Islam o pagbalik Islam. Kaya nga maganda turo ng Islam doon sa Middle East, guys. Talagang ganda. Talagang believe ako sa kanila. Sa kanilang ano, pamaraan. Pakiki ano, isa sa mga kapwa Muslim. Tuwang-tuwa sila pag magbalik Islam ka eh. Wala silang question doon. Schooling ka lang doon. Aralan mo lang yung mga basic ano, alphabet, salitang Islam, saka yung mga dasal. So, hindi ko na ikukwento sa inyo kung bakit ako nag-Islam. Basta nung nasa Saudi Arabia ako guys, dalawa lang ang iyong mapuntahan doon. Either mapasama ka or mapabuti. So, kung gusto mong mapabuti, punta ka sa mga fellowship. Kaya gusto mong mapasama, punta ka sa mga sugalan. Daming sugalan doon guys. Kahit pinagbabawal sa Saudi yun, napakaraming sugalan doon. Doon ka makakita na sugal doon ang pera ay kabulto. Sa dami. Grabe ang sugal doon.
Ganun ang mga ano doon, sugarol. Tapos, andoon, no, pag nagsugal, bago ka tumayo, kailangan matira sa katawan mo, short na lang, wala. Tapos, sapatos mo, kasi itataya mo yun eh. Kwintas, una, kwintas mo na. Marami daw bumibili doon eh. Kwintas itaya, belt, pantalon, pag may pantalon kang magaganda. Kunwari, Levi's, ganda ng polo mo. Ay, may bumibili doon yan. Benta mo ng mura para may sugal mo. Sapatos. Kapag nakita mo yung galing doon sa isang lugar na naka-short na lang, nag-taxi, nag-short, si pag di ka pwede maglakad sa kalsada naka-short. Short ng Pilipino, yung lagpas tuhod, di ba? Sitahin ka eh. Tsaka, bawal yun. Kailangan long pants ka talaga. Sinya sa mag-taxi ka, pauwi. Wala ka na pang taxi, libre ka na nung sabi, sa ano, yung nanalo. Ganun katindi doon, guys. May kasama ko doon talaga, guys. Salamin na lang na degrado ang natira. Kung yung salamin degrado niya, kung pwede pa isanla, sabi niya, isanla niya yan. Tapos ang matindi doon, pati sweldo, sinanla na rin niya. Sa pagsweldo niya ng katapusan, wala na siyang sinisweldo. Yun ang matindi doon, guys. Kaya pag nalulun ka sa sugal, ay talagang wala kami padala sa pamilya mo. Kaya doon, kailangan sumali ka na lang sa fellowship. Eh ako, sumali na ako sa fellowship. Eh, hindi na ako pinasama ng uncle ko. Kasi nga, mayroon akong tinanong doon na bakit ganito ganyan. Hindi na nagustuhan, hindi na ako sinundo. So, nag-concentrate na lang ako sa martial art. So, nung nasa martial art ako, natuwa naman ako dahil nga, maiwas ka sa mga tukso, mga sugal. Doon na lang ako nag-concentrate. Yun ang pinaka-sideline ko. Kaya nung umuwi ako, akala nung aking mga kamag-anak na talaga ang pinunta ko sa Saudi Arabia magturo ng martial art. Di nila alam na yun ay aking sideline lang para ako magkaroon ng extra income, extra kita ika nga. At ang singil ko nga ay mas mura, pinakamura ako maningil dun eh. At ang aking ginagawa, para ako'y di ko mapursige ang aking mga estudyante na magbigay sila ng cash. Kung ano lang ang pwede nila ibigay sa akin, tinatanggap ko. Sa turo ko doon, sikaran at saka arnis. Mapanood niyo yun sa aking mga video, mga unang video ko guys, sa main channel ko. At saka marami akong mga ano doon, mga ina-upload. Dami ko mas estudyante doon, lalo sa arnis. Dami gusto magpaturo ng arnis. So ganun lang guys, in-update ko lang ang buhay ko sa Saudi nung araw na napakahirap. Ang sunod ko na mga update, nung paano ko napunta sa United Arab Emirates. Sa tulong naman ni Mother Queen yun. Kaya ako napunta doon. At saka yung mga anak ko. Kaya yung nagsasabi na matagal kami hindi nagkikita na aking pamilya, ay doon nga sa United Arab Emirates kami nagpapangita. Si Lloyd lang ang hindi nagtrabaho doon. Pilipinas lang talaga si Lloyd. Nagpunta lang doon, bisita lang, bakasyon sa Dubai at saka Abu Dhabi. So ganun guys, at napahaba na itong aking vlog. Yan ang mga vlog ko sa ito. Kaya siya kayo mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking channel, BigtimeWorldTV. Peace!